어어어 <laughs> Hmm, paano ko kagawa nyan? Hinigaan mo eh Palis ka dyan Paano ko kagawa nyan? Hinigaan mo eh Moka palisin mo Moka Palisin mo si Sisi si. Dali Si Sisi si, palisin mo Moka Si Sisi si, dali Sisi, Elistian, oh, gagawa ako, aku Elistian, gagawa bilis na, bilis na, na. na, bilis alis kan, alis. Oh, hmm, alis na, bilis na, bilis na, bilis na, bilis na, bilis hmm. na, kulimosi si -si -si. si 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 ay moka huig si si Dari. Dari. si si ay Moka si ay si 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 Dali, si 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 ay si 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 Alis si si ngapain aku kegawanya Sisi ngapain aku kegawanya alis jen alis jen nah tinulugan oh na aku ini dalawa mau ka pak alisin mau sisi sisi Muka. mau palisin mo si sisi si sisi ayun palisin mo galing palisin mo si sisi ayun si sisi Oh, palisin mo galing na paano yan paano gagawa si papa Aino, alis dyan alis sisi sisi ay nako alis na bilis. Ay, naku, hinawakan oh mo palalo dyan. Alis na, alis. Sisi. Sisi. Alis na. Gagawa ko. Ay, Oh, my God. Ayaw talaga umalis.